Madinuagon nga kultura sang probinsya sang Iloilo bida sa pagpasundayag sang siyam ka mga tribo sa Kasadyahan sa Kabanwahanan. Tultugan Festival gindeklara nga kampiyon. Si John Sala nakatutok.
Pagsugod pa lang sang performance, tubtob sa katapusan, wala gid napaslawan ang mga tumalan-aw sa mga festival nga nagpasundayag sa Kasadyahan sa Kabanwahanan 2025. Kasubong nga nag-joyride ka sa bug-os nga probinsya sang Iloilo, bangod sa performances sang siyam ka mga tribo nga wala gid nagpaulihi sa pagpakita sang fun, foodie-friendly Iloilo. Una nga nagpasundayag ang Banaag Festival sang banwa sang Anilao, Iloilo, nga apisar masanag pa ang tagiti sang adlaw, nagbanaag gid sa katahom. Ikaduha nga grupo ang Kaing Festival sang banwa sang Leon, nga nagpakita sang dako nga simbolo sang kaing sa kultura, ekonomiya kag pang-adlaw-adlaw sa mga taga-Leon. Subong man ang Bucari Pine Forest nga ginapabugal sang banwa. Banwa sang San Rafael naman ang sunod nga nagpasundayag, sa diin ginpakita ang mga matahom nga kaladtuan sa banwa, subong man ang kultura kag mga tradisyon sang banwa. Napukaw naman ang imahinasyon sa mga tumalan-aw sa kultura sang Panay Bukidnon sa pagpasundayag sang Tribo Halaod sang Hinunugyaw Sugidanunay Festival sang Calinog. Gingutom naman ang mga tumalan-aw sa ginpabugal sang banwa sang Cabatuan nga Tinuom, bangod sa ila madinuagon nga pagpasundayag sang Tinuom Festival sang banwa. Puno naman sang emosyon kag enerhiya ang entry sang banwa sang Dulucena nga Cry of Helicon Festival. Maragtas nga kultura kag kasaysayan sang banwa sang Igbaras ang gindala naman sang Tribo Tangyan. Haw-as Dumangas. Wala man nagpaulihi ang Haw-as Festival sang banwa, kag ginpakita gid kon ano kaimportante ang bangros sa palabuy-an sa mga Dumangasanon. Kag syempre, last but not the least, ang defending champion nga Tultugan Festival sang banwa sang Maasin, nga ginpakita gid kon ngaa sila ang balantayan nga tribo. Ang Kasadyahan sa Kabanwahanan, indi lang isa ka aktibidad agud makapasundayag ang mga kapiestahan sang mga kabanwahanan. Isa ini ka indikasyon nga ang probinsya sang Iloilo manggaranon sa kultura kag katahom.
Sa ulihi, ginkilala ang Kaing Festival sang Banwa sang Leon bilang second runner-up kag People's Choice winner. First runner-up naman ang Tribu Halaod sang Hirinugyaw Sugidanunay Festival sang Calinog, Iloilo, nga ginkilala man bilang Best in Costume, Most Disciplined, kag Best in Street Dancing. Kag back-to-back champion ang Tultugan Festival sang Maasin, Iloilo, nga nakuha man ang Best in Choreography, Best in Performance, Best in Music, kag Best in Production Design. Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.